Ang daming tao guys. Ang doon sa park. Hmm. Naglalakad kami ng aso ni Mitch. Let's go, Minutes. Good girl, Minutes. <laughs> Ang daming tao. Oh, may sirena. <laughs> May sirena. Want to swim in it? No, you're not allowed. Alas singko na. Ga alas sais na pero tirik pa ang araw. Mm. Public holiday. So, maraming tao ngayon ang umiikot. Yeah. Dito sa D B. Look at the flowers, Minutes. Naghihiwalay din kayo. Charot. <laughs> Oh. Oh, you got some friends. <laughs> Iwas muna tayo, baka mamaya. <laughs> Mga aggressive yan. <laughs> See? Thank you. Okay, good girl, Minutes. <laughs> Ang bango naman ng pagkain. Ginugutom ako. Ah, ang daming tao. Una. Hello. <laughs> Dito nagsara na yung ano ng yung sak Zack. Ah, yung Moofish, ewan ko lang, nagsara na rin ata yung Moofish, ano yan, sa taas. Kasi may nag-open nga na bago dyan, oh, yung nag-open na yun. Tapos meron dyan, yung parang Turkish na shop din siya.
Ah, ang daming tao. Tingnan mo. From here, tingnan mo, maraming tao. Ang ganda ng araw. Oh. Hmm. Yan. Pero wala silang ano. Ay, hindi naman pala ano ngayon. Ayan. Ang ganda ng panahon. Ang init. Hmm, naku, minutes, malalaglag na yung ano ko, yung hair. Yung hair ko malalaglag na, nakatali kasi nga mainit. Kanina sa plaza, marami ding ano doon, tao kasi nga may event. Ewan ko kung anong event nila kasi hindi naman ako nagmarites doon. Charot. <laughs> Marites. Maghihiwalay din kayo. Charot. <laughs> Ikot-ikot lang. Ikot. Ikot. Ay, nakadaking na ano yan, oh. Ayan. Wait lang minutes. Ay, yung park doon, ginagawa din nila. Ewan ko kung anong propaganda na naman gagawin dun sa park. Children's Park. Daming bata. <laughs> Hindi mo maiwasan. <laughs> Mahagip talaga sila ng cam. Oh, bata pa rin. <laughs> Ops, ops, no, no. Minutes. Alam mo si Minutes, gusto niyang habulin yung ano, yung, yung ibon. Ayan. <laughs> No minutes, you can't. Sorry. Minutes, no. Minutes, come. Let's go, let's go. No, no. Yung nanay pa naman, naka-cellphone. Baka mamaya akala niya, yung anak niya ang inaano mo. Ayan, dito merong The Chippy. Kumain na rin kami dyan dati. Ah. Naku, nanghihila talaga si Minutes, oh. <laughs> Oh, let's celebrate. <laughs> Ang daming tao. Doon sa plaza, tapos na yung event nila. Ayan. Mga tao, mga, mga pauwi na. Minutes, come here. So that you can pee and poo here.
Oh, tara, tara, tara. Okay. You can walk by yourself here para makaihi at saka makadumi na sila. Si Puding nakaihi na. Di ba, Pods? Nakaihi ka na, Pods. Ayan. Tan, tan. Ay, minutes. Good girl. Good girl, yarn. Yan, dyan yung ano guys, yung pier. Discovery Bay Pier. Ang ganda ng hangin dito. Dito na lang tayo magstay. Tapos dito may mga malalaking kahoy. Ayan. Tapos yan yung D B Mall. May, yan yung D B Ice Rink. Alam ko ilan sa inyo alam na yan kasi kung nanonood kayo ng video ko. <laughs> Yan. Siguro familiar na kayo sa lugar ko dito sa Discovery Bay, Hong Kong. Ladies, let's go! Silip tayo. Ice rink. Ouch. Daming lamok. Nik-nek. Ouch. Ang daming nik-nek. Nek, nek, nek. Ang sarap naman yan. Yummy, yummy, yummy. Oh. One, two, three. Ba? <laughs> Ako na lang mag-click. <laughs> Minutes. Uy, may nagbubuting minutes. Look, may yate doon. Oh. Yeah. May nagdocking dito. Ayan na sila. Bye. Safe sailing. Hmm. Ganda ng dress niya. Wow. Let's go, ladies. Alright. Let's go, go.
Buti pa sila, boating-boating lang. Ayan na yung mga pasahero. Nagsibalikan na sila dito sa kanilang puerto. <laughs> Ayan, hapon na. Kaya yung mga bulaklak natin, ka-close na sila. Hello, Minutes. Hello, Pudding. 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 Hi. Ayan na yung ibon. Ibon mang may layang lumipad. Andun siya. Kita nyo ba? Ayun. Ayun, ayun, ayun. Gumagalaw, gumagalaw. <laughs> Gumagalaw. Grabe yung ano niya. Tato niya. Magda-dragon boat na naman itong June or July ba? Alright guys, dito ko na lang tapusin ang video na to. At mayroon akong mensahe kasi amo yung nagme-message sa akin. So, ayan. Baka may ano pa, may continue pa tayong ano mamaya. Let's see. Okay. Thank you so much for watching. Don't forget to like, share, comment, and subscribe. M J the Explorer. Bye! Ladies, say bye!